Akala ko tapos na yung kababalaghan sa lumang bahay ni Lola, pero nagkamali ako. Isang buwan matapos yung nangyari, nanaginip ako, nasa tunnel ulit ako. Pero this time, may pintuan na sa dulo. Kulay pula, may ukit na mata sa gitna. Pagkagising ko, nanginginig ako, pero mas nakakagulat. Pagbaba ko sa bodega, bukas ulit yung takip ng tunnel at may mga yapak, fresh. Hindi ko alam kung anong sumapi sa akin pero bumaba ako. May dala na akong asin, rosaryo, at flashlight. Habang naglalakad ako, hindi na malamig yung hangin, mainit na. Parang humihinga ang paligid at naririnig ko na ulit yung bulong. "Buksan mo! Buksan mo yung pintuan!" Pagdating ko sa dulo, andun nga. Yung pintuan, pulang-pula. Humihinga. Tinapik ko ng asin, umusok. Pero di ko alam bakit binuksan ko pa rin. Sa loob, para siyang ibang mundo. Asin, hindi lupa, hindi impyerno, para siyang alaala. At naroon si Lola. Pero bata, tapos may bumulong sa tenga ko. "Para makaalis ka, kailangan mong iwan yung isang alaala." Alam mo kung anong iniwan ko? Yung pangalan ko.